Kung ikaw ay mahilig sa motor ay hindi pwedeng hindi mo malaman kung ano ang Mio. Ang Mio ay napakasikat dito sa atin sa Pilipinas at sa sobrang kasikatan nito ay nagkamali pa nga yung taga Honda nung tinatanong siya ano ang paborito niyang panggala. Ang nasagot niya, Mio. Ganyan kasikat ang Mio. Kaya naman itong Mio ay talagang patok na patok sa ating mga Pinoy dahil nga user-friendly, mababa lang yung seat height, may gulay board, pamalengke, etc. Ano pa ba ang mahihiling natin sa Mio?
Boss Motovlog.
Sa likod ako? Oo. Ha? Distansya, sakto lang distansya. Mga tipong dito lang sa mukha.
So ayun na nga po, na-flex ko lang po ang motor ng aking pinsan. Ito po ay Mio i 125 at ang kulay niya ay cyan color. Nagtataka lang ako bakit parang kulay blue na pagdating sa camera, no? So anyways, ganun pa man, napakaganda talaga nitong Mio i 125 at sabi ko nga sa kanya hindi siya nagsisi dahil ako din mismo, Mio i 125 yung gamit ko hanggang ngayon, pang araw-araw ko, pang biyahe-biyahe ko sa Grab. So hanggang ngayon wala pa po tayong pinapalitan, yung mga basic lang po na mga brake pad, brake shoe, ganun lang naman po pinapalit dito, maintenance lang po. So ayun, oh, grabe, napagkasya niya sa napakakipot na eskinita talaga ang ganyan ng Mio kahit saan pwede mong dalhin.
Yun oh. Nakikita ko?
Hindi naman. So mga boss, ito na nga po ang Mio i 125 at para sa mga baguhan lang sa pagmamotor, ito po yung pinaka-latest na kulay ng Mio i 125. Ito po ay cyan color. So iba lang po talaga yung kulay nito pagdating sa camera, ano. So pagpasensyahan nyo na po. Pero cyan color po ang kulay talaga nito, no, mga bossing. So ayan, mapapansin nyo sa kanyang headlight, naka bulb type po yan. Maging ang mga signal lights nito, bulb type po yan.
At ito po ay isang taon na mula nang nakuha ng may-ari at hanggang ngayon ay goods na goods pa rin po mga boss. At ito ay power and enhanced by Blue Core Technology para sa isang 125cc na motor. Less fuel pero malakas ang hatak ng motor mo. At dito makikita natin sa side view, very sporty ang kanyang datingan. At syempre, ang pinakapaborito natin as Asian market, gulay board para sa ating mga pinamalengkes. At ito po ay naka-air-cooled at nandyan ang inyong cooling system mga bossing. At kahit air-cooled po ito, hindi naman po ito prone sa overheat dahil subok ko na po ito mga bossing from Cavite hanggang Tagaytay. Nagamit ko na po ito mga bossing. Walang tigil-tigil, dire-diretso. Walang overheat mga boss. Subok na po. So dito naman mga boss ang inyong headlight at taillight. Makikita nyo po is bulb type po lahat ng ilaw, pati yung mga signal lights nito bulb type. So good pa rin naman po iyan. At dito makikita nyo ang inyong panggilid. So yan po ang ating mini maintenance regularly. Nandyan po ang inyong mga bola, ang air filter at ang inyong belt. So mahalaga matutunan din natin kahit paano magpalit para mas mahaba ang pagsasamahan ng ating motor. At ito naman po mga boss yung inyong upuan. At ito ay nagpatabas lang po siya ng konti dito para magkaroon ng konting design ng motor niya, no? At huwag niyong papalitan mga boss yung ano niya na tapete o yung pinaka takip ng upuan, matibay po yan. At ito po ang kanyang under seat compartment, very spacious, sapat para sa mga kailangan mo na gamit. At sa meter panel naman, naka-analog type, andyan ang inyong gas consumption, kilometer per liter, check engine, at iba pa. Sa upuan naman ito, medyo may kalaparin ng konti, pero manageable naman yan mga boss. At napakaganda ng kanyang handle grab bar, no? Very stylish mga bossing. At may dagdag ko din po, disc brake po ang preno nito sa harapan, single piston caliper, at sa likuran naman po ay naka-drum brake ang motor na ito. So sapat lang naman ito para sa isang 125cc na motor. At sa mga nagtatanong magkano naman po ang presyuhan ng motor na ito, depende po yan mga bossing sa kasa na mapagtatanungan nyo. Ang presyo po nito mga boss is 72,400 ang starting price, up to 75,400. So po, yan po, dyan po naglalaro yung presyuhan ng Mio i 125 ngayon. So kailangan lang matyaga ka ring maghanap ng kasa o pwede kayong manghingi ng discount kung maaari, kung pagbibigyan kayo. At depende po yan talaga sa kasa na mapagtatanungan nyo mga boss.
At hanggang dito na lang po tayo mga bossing, hanggang sa muling pagkikita. At para sa lahat ng mga Mio lovers, Mio fans out there, ay maraming maraming salamat po sa pagtangkilik natin sa Mio. Talagang hindi kayo nagsisi sa inyong piniling motor. Hanggang sa muli, stay safe, ride safe. God bless everyone.
Kung magbabakasyon ka, anong model ng Honda ang dadalhin mo at bakit? Mio. Mio.